Hindi sa
So ayan mga mamshi, so dito po ang mga ano, mga hinaguan boys naghahakot ng mga um, ano kailangang itapon.
Hi! Mga adlaw kanyang tanan! Ngayong araw na to, ang pag-harvest at pag-aani natin ng ating mga kamuting kahoy or bingala sa amin dito sa Bisaya. So, ito ay tinanim namin last year pa. So, yung iba, nasa yung seven months na. Yung iba naman yung mga malalaki, one year na siya ang inabot. So, last year pa to hindi na nakuha. Ngayon, pinagkukuha na namin siya. Tapos, sakto siya sa Pasko at New Year. Kasi diba masarap yung mga ka- kasaba suman or kasaba cake. And then, itatanim ulit namin to pero hindi na dito. Doon na sa may uh, garden. Ayan, panoorin natin kung paano kami nag-harvest.
So ayan guys.
Grabe kamuting kahoy, oh. Guwang na kaayo, oh.
<laughs>
Nana ka na unot?
Mm. Ayan yung unang bunot ng pingala.
Okay, kaysa na nakatuig.
Wala na ako na
Isang taon na to eh.
init ko.
Sakto na, papasko New Year, oh. Ito nito. Sutda jud kay ha ang mga ang mga ang mga tag nito.
Ang dami.
Ang mga bulaklak, ang mga halaman. Oo, ang uwan oh. Pine tree. Paghakot, paghakot, Ginoo ko, pag-ibot. Sa imong gusto, maghakot o mag-ibot.
Ibo talaga. Ibo nagbuan.
Na matigbasan ta ka diha dapita. Ginoo ko, binayot man nga trabaho iyong Ginoo ko. <laughs> Ginoo ko, gahi pa magagnaong sa binggala.
Ang ako na ako na yung Ha? Wala uy. Ali mo gani mo pag stroke nimo pag dira.
Uyong di ka kabalo.
Oh, tanawa.
Bayot.
Sampai mo godum. May mo kapag bira.
Ginoo ko, abtan ta siya. Ala.
Oh, dag wala na sulod.
<laughs> Dagko. Daghan man.
Ala ka man.
Lami man ang gagmay. Lami na lang ngagon niya ay ugma na Sabado, wala man di ugma.
Oh.
Inanay ang pine tree. Ayan oh, malaki na yung pine tree oh. Ginoo ko.
Ang kusog mo gud nimo. Gahi gid eh. Bigay sa kabay.
Labaw man sa D I.
Oh, di ba? Labaw ka.
O, di ba?
Oh.
O.
Adi na ko uy.
<laughs> Gahi kayo.
<laughs> Sumuko. Apila tong buho, anong bulak pagbira.
Akin eh.
Mm.
This one.
Yeah.
Si ano na sa si J Ford.
And dapat diyan kasi tinanim doon sa ano kasi sa may fish pan banda sa likod. Pagkwag sa nga din ng lingha. Ito itanom sa kuan asa pwede. Ay naputla bimbo kay kuan harbi birahan na naman manubo na pud na. Kanang bulak ba ibta.
Para
Matumban man daw.
Wala oy.
Gilagpot lang. Ngayon guys, yung ating um ano
Kaya kanang bulak ba, Ford? Ba?
um kamuting kahoy.
Kara kita kana imo ha. Sino ko kuha na nito? Balik-balik sa paot pa karon.
Ayan. So harvesting na siya kasi um lulutuin mamaya.
Atong bangko nga kuan. Sige, ako siya.
Diba?
Ginoo ko nimo Britney kay di na pakadiha. Nilagpot na ka Japon.
Si Britney ay
Ang pine tree, ang pine tree.
Nakaibot na na, Brit. Wa kay matanggal ni kuan.
Ito oh, laki oh. Wala putol.
Ambot eh.
ilan na ipabirana. Mm.
Nasalsul.
Naputol ang bingala oh.
Ayan guys, oh.
Nado kayo ha.
Ay dako oh.
Oy, minus basta dili pareha tanan ang inyong kamot ha. Kana pag-ana bitaw sa ice cream yummy na dahil lahi imong kamot po ugma malahi gud na.
Saon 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 man siya.
May gani wala ice cream yummy ato sa untuwa.
Saon man gani siya. Mag-breakdance lang ko.
Mag-instant na siya ugma murag kanang ano na na tuti ay na puti.
Oh, buwas siya buwas.
Apil is gamo sa inyo ha.
Mag-practice na sila karon.
Ah, ano na yan baka nang kanang buwang na bitaw. Ano rabo na kain ano.
Kaya daot naman na.
Basta pag sila ang
Ayan guys. Naputol.
Tanom ta ana asa dapat itanom.
Ikon dito.
Doon na nasa likod itanom sa may pispan or sa gilid sa ah dito sa may ano garden mismo.
Ano ba garden?
No? Ang gumbot niyan sa gilid tanglad. Dapat manggod malambot ang unon niyan. Malambot ang lupa niya para mo ex, mo expand gid iyang unod.
Nagto ko sa ano.
Pagkahi manggod.
Mm.
Alam mo kasi lungagon ba gina?
Mamahal sa kuha.
Ala. Sige drama, sige drama, Ginoo ko.
<laughs>
Kay drama wapak.
Ayo apila ng tanom nga kuan ha.
Ang pint.
Kaya ito ba sa ito?
Daot. So ayun mga mamshi, uh, hinila din yung mga bulaklak kasi um, may plano si Madam dito sa kanyang um, farm, di ba? Kasi ano, pangit siya tingnan daw. Eh, pati yan tinanggal niya.
Kailangan natin na kasi para pag Christmas party at makapal si Panty.
Mm-mm.
Meron na silang prenuptial. Nagkuha kayo uy.
Yun na silang daglaki guys.
Mo biyan ang last wala na ko makuha.
Hala, yawa ko kayo.
Ay, oo.
Hala. Makaon pa na, murag kuan man na siya, guwang na.
Guwang siguro na
Kahoy na siya kay. Yan yung mga grupo nila na hindi na ano ni J four dati.
tanggal.
Ito na kay lamian. Makaon pa kani siya?
Depende ko na pa'y humok na per.
Ah, gay na kay kahoy na siya kay.
Okay pa man.
Humo kay hait na.
Ano
Tigas. Sige, pwede pa na.
Dagko lang
Ah, pwede pa man, humok pa na. Basta makod, ah, oo, kuan pa dahil siya. Ah, okay pa dahil siya.
Dili ra ba siya kuan oh? Ali ra yung pada.
Ben?
<laughs>
Hmm, dago kayo.
Ah, pwede pa man ah.
Diretso nga ba? Kung kanina.
Ayun na, dito.
Grabe ka ba?
So na ano si Simply Amore.
May content.
Sana kay content.
Ang isagol ra.
Way ulod. Ayun guys.
Taas niya. Ah, na rin. Kung ko na video.
Harvesting.
Pwede na.
Walang laman. Wala sulod ng uban.
Ibilin ba ito?
So, dalawang sako po yung na-harvest namin.
Kamuting kahoy.
Basta ng solar ba?
Meron pa dito guys. So, dalawang sako po. Diba? Mm.
Bago pa man gud ni. Diba? Bago pa nag Bago pa sa nagkuan ka.
Diba, paano lang sa'yo nga ice cream yummy?
Ay, pagkuan tanong ay tanong mana ba dito sa kuan.
So, dito na nga mga mamsi yung bas, ano, tinapon na po lahat yung at, ano natin. Hmm, diba? At dito naman ay uh, fish pa ng ating um, hinaguan ulit. Pero soon ay maano na po siya kasi may permit na po si Madam. Baka mga January ay masisimulan na po yung kanyang um, pool. Diba? Ang daming isda guys. Oh. Hindi naman karamihan kumpara sa kabila, pero meron din dito guys.